Yung bag ko eh.
Taga saan ka ba, idol?
Marikina pa po ako.
Marikina ba? Naku. Nakamotor ka?
Nang, nanghiram lang po ako eh. Eh pag, pag commute.
O hindi kasi ang pangit ng panahon eh.
Kaya nga po eh.
Kumbaga, ang paulan-ulan eh. Basa ka oh. <laughs> Ano ba masakit sa'yo?
Nakalimutan ko po yung bag ko eh. Ngayon po, ano boss, yung ganito ko po, yun po. Galing po ako ng basketball.
Lateral, oh.
Pag talong ko, tapos pagbagsak ko. Ay, yung bagsak ko naman po, dalawang paa. Ang problema, tok, tumunog.
Tapos, okay. Alam mo itong buto na, may buto yan, dalawa yan.
Tumunog.
Ito. Tumunog siya.
Opo, tumunog po eh.
Malamang umigkas ng konti yan.
Ayun nga po ang ano ko, kasi wala naman po dito eh. Ito, wala po sa, wala po dito eh.
Ito yan, dalawang buto. Ito nararamdaman mo sa lateral. Yung tawag dyan, fibula.
Opo, ayan po.
Ngayon, pagka ito umadjust, syempre, kada diin mo ng lakad, o kaya, piplek, gaganito yung ipitin mo ng ganyan.
Ayan po, hindi ko po maganyan. Hindi po.
Masakit kasi uh, ano siya eh, uusog to, ma- ma-overstretch yung ano mo.
Opo.
Kaya kailangan yan, maibalik natin to.
Ang ano po, sir, ang problema po, hindi ko po siya maganyan oh. Ang pinaka-fix niya po, ayan na. Ayan.
Wala nga, sasabit nga yan eh.
Opo.
Sasabit yan. Yun yung, du- siyempre, yung tinuro mo, baka hindi mo lang alam, baka hindi nyo alam, dalawa yung buto dyan, may joint din dito yan, kaya kailangan mapalagutok din yan. Pag hindi lumagutok yan, mananatili kayong hindi nyo madidiin, hindi nyo magaganyan.
Opo, opo.
Pag ginanyan nyo yan, palagi kayo nakaganyan.
Kaya nga po eh.
Hindi nyo, habang dinidiin nyo ng todo yan, pasakit ng pasakit, parang mapuputol yung ligaments mo. Sige, higa ka dyan. Higa ka dyan. Ah. Hindi naman yan masakit.
Ay, hindi na.
Hindi masakit yan, maniwala ka. Yung adjustment niya, hindi masakit. Alam mo kung ano yung masakit dito? Frozen shoulder, magang-magang tuhod, heel spur bone, plantar fasciitis, yan ang masakit. Pero yung ganyan, hindi yan masakit. Higa ka dyan. Para ka lang dyan, ano.
Ano po ito eh, nung Sep- September twenty-three.
Mm.
Yeah.
Sige, ayos ka ng maayos.
Nabahan ako.
Hindi ito masakit pa, idol. Maniwala ka sa akin. Yung adjustment dito sa mga ganito, sa fibula, hindi yan masakit. Kahit haltak-haltakin ko yan. Kayang-kaya niya yan. Hindi katulad ng frozen shoulder. Ay, matabig ka lang ng konti kahit hindi ka pa ina-adjust eh. Namimili, mamimilipit ka. Itong ganito, wala yan oh. Wala yan. Kumbaga, may pain man yan, pero very, very bearable. Kumbaga, yung kirot lang ng konti sa loob, yun lang mararamdaman mo dyan. Pero yung sa adjustment, wala kayong dapat ikapangamba. Kumbaga, ikalma nyo lang yung sarili nyo. Mas, mas hindi kasi maganda yung kalalabasan pagka over yung kaba nyo. Kasi pag over yung kaba nyo, lalabanan mo yun kasi baka masaktan ako, masaktan. Tandaan niyo yan. Kasi nanginginig si Sir, oh, nararamdaman ko yung kaba.
Hindi malamig.
<laughs> Malamig, alam mo kung bakit?
Lalim po.
Basa ka na eh. Basang-basa yung suot mo, idol eh. Nanginginig. <laughs> Hindi, hindi. Promise. Hindi ito masakit. Maniwala ka sa akin. Hindi ito masakit. Ano lang to, para ka lang naman yan. Para ka lang ng pinip, para lang kita. Yun na yun. Ganun lang ang pakiramdam yan. Maniwala ka sa akin. Yun lang ang pakiramdam yan. Okay, lambutan mo lang. Huwag mo, huwag mo labanan. Hindi ito masakit, promise. Oh, masakit ba? Hindi. Ganun lang. Kailangan lang ialog yan kasi may joint yan na kailangan makabalik. May joint yan na kailangan makabalik. Huwag mo lang labanan. Kaya, yun yung sinasabi ko, pag sobrang kaba kayo, pag sobrang kaba kayo, lalabanan nyo ng lalabanan. Hindi nyo, hindi natin ma-adjust kasi magtitigasan yung mga muscle nyo eh. Oh, masakit ba? Hindi naman eh. Oh, relax lang. Oo. Huwag mo lang lalabanan kasi huwag, pares tayo mahirapan eh. Yan, sige lang. Sige lang. Hindi yan masakit, promise. Yan lang yan. Kailangan lang maalog-alog yan. Yan lang naman technique dyan. Walang ibang technique dyan kundi maalog yung mga joint para sumut siya ron sa dati niyang tamang posisyon. Hindi yan ano, hindi yan babaliin. Kailangan lang alog-alugin yan. Pag hindi na alog yan, hindi yan dudulas. Kaya yung tinuturo ko sa inyo, sipa nyo lang, alog-alugin nyo, ganun-ganun ninyo. Tapos idiin nyo, o kung wala na, di wala na. Kailangan lang yan alog-alugin. Kaya alisin mo na yung kaba mo kasi ganun lang adjustment nun. Nasaktan ka ba sa ganun?
Hindi po.
<laughs> O malamig talaga?
Hmm.
Lalamig talaga. Rhea, plusan mo ngayon kahit pa paano yung tiyan niya. Sikmura niya. Basang-basa yung dibdib niya eh. Konti ang, yung ano yan. Ano, para kahit babiyahe ka. Yan, sige. Basang-basa eh. Damit niya na.
Naiwan ko yung ano, yung bag eh.
Saan mo naiwan?
Doon sa bahay po, hindi ko nadala, kakamadali.
Basang-basa. Ay, ano pa yan? Cotton pa yan. Matagal matuyo <laughs> yan. Hindi yan yung mga dry, ano, dry fit. Wala kang baon damit?
Wala po, naiwan ko po.
Puta, manginginig ka sa motor niyan. Ganyan.
Paulan-ulan pa, kaya pa-stop-stop po ako eh.
O, yanigin mo ngayon. Para hindi. O, tigasan mo to. Sipa mo. Sige, lakasan mo. Isa pa. Isa pa. Sige. Sige pa. Isa pa. Isa pa. Okay.
Ganun lang ang ano niyan. Kailangan lang yanig-yanigin. Kaya mo, ayaw mo. Pag inahatak ko kasi, nararamdaman ko yung muscle mo, malaban. Kaya, minsan pinapasipa ko na sa inyo para tansya nyo na. Kung nasasaktan kayo, ako ulit mag-aano. Pero kung di ka nasasaktan, sige, pasipa ko lang ng pasipa. Yun na naman kailangan dyan, maalog, maalog, maalog.
Hindi po ba siya, ano, ah, mild lang po ba siya? Hindi po ba siya talagang injury na ano, malala?
Mild lang to.
Mild lang po.
Pero siyempre, kailangan ma-M R I ito para ma-discuss natin lahat. Meron kasing ligaments to na minsan na nagkakaroon ng partial tear. Kaya ang tagal ng paghilom. Depende sa bagsak mo kung gaano kalakas. Depende sa bagsak mo kung gaano kalakas. Minsan yung iba nauupuan pa yung nabagsak ng gano'n, bubumaling gano'n. Yung iba nadaganan pa ng kapwa player eh. Kaya over-over stress eh. Depende sa ano mo. Sa lakas ng talon mo. Eh baka may high flyer ka, pagbagsak mo, bumigay.
Mm.
Hindi ka naman high flyer. Relax mo lang. Relax mo lang. Hindi naman masakit yan. Yun. Yari na yan. Yari na yan. Yun na naman kailangan natin eh. Kailangan may tumunog dyan. Tapos, may matitira dyan, parang paunti-unti na lang. Tapos, pag napahinga ng mga isang linggo, dire-diretso na. Lambutan mo lang. Sige, lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Sige pa, lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Sobrang sakit. Pag nakaganyan, sobrang sakit. Kailangan lang niya masalansan. Lambutan mo lang. Yan. Lagi lambutan. Mm, yun. Kailangan lang natin huwag mong tigasan kasi ramdam na ramdam ko yung pigil ng muscle eh. Baga hindi ma-adjust to pagka matig. Yan, ganyan. Lambutan mo lang. Sasabihin mo sa akin kasi hindi ko naman lalakasan yan pagka sinabi mo masakit na. Kaya pa?
Kaya pa.
Kaya pa? Oo.
Kaya pa.
Ganun lang. Hindi naman. Basta sabihin mo lang, ouch, hindi na kaya. Kailangan lang na mainat yan. Okay? Kaya pa?
Kaya pa.
Bagsak mo lang. Yan, kaya pa? Okay, one, two, three. Ganun lang. Basta sabihin nyo na pag masakit na kasi hindi mapip. Pag nilabanan nyo to, wala.
Mapupunta lang na mapupunta sa ibang part. Oh, lambutan mo lang ha. Oh. Pati kama, umutunog kasi ma. Idol, sige bigay mo lang. Yan lang. Hindi yan masakit oh. Masakit ba? Hindi, kailangan lang. Ibigay mo, <laughs> hindi ma-stretch eh. Lambutan mo lang. Yan, sige, lambutan mo lang. Thank you. Isa pa. Thank you. Hindi naman siya masakit eh. O sige nga, ikaw nga. Tignan mo kung nagbago na. Hmm. Hmm.
Medyo masakit lang siya.
Medyo masakit pa. Pero, kaya nang iganon. Hmm.
Medyo masakit lang. Hindi naman po siya agad magaganon talagang pa.
Hindi, kasi namamaga yung loob niyan.
Mamaya po.
Ngayon, sabi ko nga sa isang linggo. Isang linggo pa. Pero kung nagbago na, kumbaga naigaganon mo na, dire-diretso na yan. Pero kung hindi mo pa rin naiganon, kumbaga, the same pa rin ang feeling, hindi pa na-adjust yan. Pero kung nagbago na, siyempre hindi ko nalalaman yung nararamdaman mo kung hanggang, kung talagang mas... Pag dyan sa, sa ganyan, sa ganyan, yung sa ipit ng todo, magre-react yun na yung namamaga.
Ay.
Pero yung pag nagaganon mo na siya, napipitik mo na. Kasi once na hindi, what, pag sirang-sira yung tuhod natin, hindi natin magulat. Kumbaga pag ginanon, ah, hindi natin magulat. Pero pag yan, magulat mo na, kumbaga, malakas, dire-diretso na yan. Yung pamamagala, siyempre pag lahat ng bag, lahat ng namamaga, pag inipit mo ng todo ng ganyan, masakit. Sige, takbo ka nga. Hmm, talon ka nga. Sige, talon. Sige, talon. Okay naman.
Okey.
Mas ano, mas mas gumanda siya. Mas maganda sabihin mo sa akin para i-adjust ko ba kung hindi pa. Mas okay na siya.
Medyo mabigat lang siya. Parang oo.
Medyo mabigat pa siya. Higa ka. Higa ka. Para ano. Yan. Sabihin mo lang sa akin para mas ma-adjust pa natin ng maganda, idol. Wala namang ano yan eh. Kumbaga, ang gusto ko, ang goal ko talaga, uuwi kayo rito na maganda na yung kalagayan nyo. Huwag niyong pigilin yung...
Huwag mo lang lalabanan, idol. Hayaan mo lang lumapat, ha? Dapat ilapat mo lang yan. Hindi naman masakit yan, eh, oh. Ilapat mo lang. Yan. Isa pa. Isa pa. Thank you. Konti. Mata, malakas ba yung, yung totoo, malakas ba yung pagkabagsak mo? Or
Hindi naman po sobrang lakas. Kasi ano po yun, eh, ah, pangatlong laro ko na po yun. Ang sabi opo, ang sabi naman po nila parang muscle pain.
pangatlong laro mo na?
Eh, hindi naman po ako naniniwala sa muscle pain kasi umadjust diyan, tingin ko talaga umadjust yan, eh.
Buto to eh. Naram. <laughs>
Sabi umadjust po, eh.
Ay, nagiging kinakabahan ka pa rin?
Hindi naman po, nilalamig, eh.
Nilalamig ka na? Damit. Dapat may damit kang bago. Pakuhanan mo nga siya parang damit par. Lalo pa itong lalamigin sa biyahe. Kahit yung ano lang. Sige, hindi mo. Isa pa. Sige pa. Sige. Kaya. Sige, hipa mo. Yan. Kasi napipigilan mo yung pag ano ko eh. Inaata ko, nararamdaman ko. Yan. O, kaya. O, sige. Dito naman. Mm. Mm. Yan, tigas na. Okay. Mm. Sa totoo lang, pinipitik lang yan. Ginaganon-ganon lang yan. Kumbaga, kailangan yung alugin yung joint para dumulas siya. Once kasi bibihin nyo yan, ganun. Wala. Mm.
Nung unang beses po talagang hindi ko malakad, eh.
Ganun talaga, hindi mo talaga mailakad. Pero yan ha, pag na-adjust, unti-unti na siyang lumuluwag. Okay? Stamp mo nga. Sinelas ka, lakasan mo. Lakasan mo pa. Okay na. Mm. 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 O, di ba kanina sabi mo hindi mo may ganyan? Ngayon may gaganyan mo. Okay? Sige, hayaan mo lang gumaling ng ano, isang linggo. Hintay ka lang dyan, idol. Yung pakuha kong damit, ha? Sobrang basa ka. Oh. Ito, eh, cotton yan. Matagal yan matuyo.